For today's video nga, ayan, nakikita ninyo, nagpainit ako ng mantika dahil magluluto tayo ng pinirito isda. Naiwan ko ang pangalan. Mahaba siya pero hindi galunggong. Hinaluan natin ng gulay na alugbati, sitaw at yang okra na malapit ng malanta dahil sa tagal, at maya maya nga lang ay luto na yung pinirito. So ang ginawa natin after, nagprepare naman ng mainit na tubig at nilagay yung mga gulay, ayan, pati isda. Tapos lagyan lang yan ng kunting asin at bitsin, then mikos-mikos. Ano yun lang, simple pero masarap. Habang niluluto nga natin to, meron pala akong biglang nakalimutan na may tanim pala. May tanglad pala ng tanim, pampabango. Nilagyan natin. Kaya maging resulta nito, ayan, naunang naluto yung mga gulay kaya niluto pa natin ulit sa tanglad. At yun na nga, dahil luto na lahat, so malapit nang magkainan, kaya prepare na natin para kainin. Papatagalin pa ba natin yan? Tara, tikiman time na. So ayun, pagtikim nga natin, napakasarap. Lumasa talaga yung gulay. And of course kasi pinirito muna natin yung isda para matanggal-tanggal yung langsa. So ayun, sitaw, okra, napakasarap talaga pag gulay. Yung mga rich kid hindi kumakain ito eh. <laughs> Ganun lang yan, di ba? Masarap siya. Masarap din naman yung klase na isda na to. Hindi nga lang siya galunggong, pero ewan ko anong klase to. Kaya first time natin makain ganitong klaseng isda. Ang ginawa natin, prinito muna para sure ball tayo. Then ayan, no, alugbating mataba ang dahon. Sobrang sarap, malasa. Simple lang ginawa natin. And syempre nangibabaw yung amoy ng tanglad dahil napakabango. Problema nga lang, naluto muna yung gulay bago natin nakapag-isip na may tanglad pala tayo. Ayan na nga, nakalimutan rin kumuha ng sili. Naalala ko bigla habang kumakain, marami palang naghinugan dun sa mga sili, kaya kumuha ko ng isa at pinapak ko na lang dahil huli na nga para maramdaman natin yung anghang. Shhh, yan. Ang sarap naman talaga pag ganitong ulam.
Simple lang ang pagkal na pinapahirapan ko ano lang yung mga available. Hindi natin pahirapan yan. Pero masarap. Gulay naman kasi, lagyan mo lang kunting alat yan. Masarap na yan eh. Manamis-tamis na yan, di ba? Lagyan mo pa ng tanglad na mabango. O di, ano bang magiging resulta yan? Alangan man babaho. Sarap talaga yun. Simple pero rock. Sarap naman talagang kain natin dito. Pati ulo, sinubo na eh. Lahat-lahat na yan, walang tapon. Maliban yung mga buto-buto na hindi kaya ayang kainin, di ba? Yan, at sinimot na natin yan, pati okra. At hinigop yung sabaw. So dito na lang natin tapusin. Bye-bye. Peace out and God bless.